Hello guys, at ito po ang aming first vlog ng aming friendship. At ang aming gagawin ngayon <laughs> ay sino
Friendship.
Walang tatawa challenge.
ang pinaka?
Ah, game, game, game.
Walang tatawa challenge.
Sino? Sino ang pinakapangit?
Game.
Ang ina mo, hayop ka.
Next question.
Sino bakla?
Pinaka, bakla.
Sino ang malandi?
Sandali ba?
Sino ang korap?
Ay, hindi ako nakaupo. Ito.
Sino nang boboso ng mga estudyante? Walang cut yan, ha? Walang cut yan.
Ikaw na, ikaw na.
Roll lang, roll.
Go!
Wala akong maisip. Sino umaasa?
No!
Ay,
Hindi ako!
Wala ka pala eh.
ay, wala.
Wala ka pala KJ ka eh.
Wala ka pala eh. Wala ka pala eh.
Ulit question.
Ulitin mo, ulitin mo.
Hindi, hindi. Yun.
Sino ang ginawang rebound?
Ingay naman natin.
Oh, walang patayan. Sino?
Tangina niyo, ha?
Ang Dax.
Sino ang mahilig manlalaki?
Hoy! Ito.
Wait lang, ako naman. Sino
Ay, gago.
Lagay kayo sa YouTube ko.
Sino
ang pinakamaluwag? Si Ray, gagi.
Hoy! Ito!
Sino may chuchupay?
Ito.
Ayun, paano nga? Pag ano nga.
Ay.
Ganun tayo, ganun tayo.
Ay.
Sino ang bagsak sa quiz?
May saan?
Ako lang? Lahat tayo.
May saan?
Kahit saan. <laughs> Sino ang nakabagsak ng cellphone ni Ma'am Sally?
Wala dito.
Si QC.
QC. Sino ang malaki puwet?
Si Michael. Sino ang maluwag ang puwet?
Malaki lang.
Ay, malaki lang.
Pa yung pangalawang tanong kay Jersey naman yun.
Ayan, sino? Sino?
Ulitin mo pa for formality.
Go.
Sino mabaho ang puwit? Award. Winner agad. Parang di na tinatanong.
Isip ko.
Sino walang tatay?
Ay.
Ay, kay dalawa.
Ayun, dalawa.
Grabe kayo.
Gago. Huwag naman ganun.
Si Jersey.
May tatay ako. Tanga.
Hindi naman ikaw eh. Sino walang lolo?
O sino?
Patay na, patay na.
Wala kang lolo.
Bakit? Ano ko ikaw ba lolo mo?
Oo, kala mo.
Patay na, patay na. Patay na.
Ay, gago. Pinatay yung lolo.
Tabi kami natutulog ng lolo ko eh.
Sino mukhang lola?
Oh, sino walang lola?
Oo, may lola ako.
Ay, si QC.
May lola ka ba?
Charot. Oo. Bakla, huwag mong pinapatay yung lola ko. Huwag mong dinuduro yung lola ko. Stop nyo yan. Gago ka. Stop nyo yan.
Kanya yan! Kanya yan! Kanya yan!
Sino ang sarapan sa chuchupay?
Lumalunakin mo na.
Tara dito, mama.
Teka dito, mama.
Cut nyo na, 6 over 6 lang.
Wait lang.
Game, game. Dito ka.
Sino nakabagsak ng cellphone ni Ma'am Sally?
Ay, 7 over 7 na.
Ano pa, dyan ka lang. Sino maldita? Sino lagi nag-walk out?
Eto.
Ay,
Sino artista?
sino humahabol kay Ma'am Sally parang tuta? <laughs> Ano pa? Sino late magpasa ng exam?
Mali! Sino kinabahan?
Ano pa? Bilis, bilis!
Sino kumima sa library?
Sabay ko kayo.
Ay, award!
Ay!
Ano?
Ay, gago, stop nyo
<laughs>
Wait lang!
yan.
Sino ang mahilig sa bata?
Ano daw?
Aray ko!
Stop nyo yan, oh.
Aray ko!
Sino ang kumikimas ng menor de edad?
Ay!
Uy, walang cut yan.
Minor de edad.
Ano pa? Sino ang mahaba pilik mata?
<laughs>
Ano pa? Bilis, bilis!
Sino nagpa-rhinoplasty?
Sino nagpabalakang?
Sino nagpatato?
Ilong, ilong, ilong.
Ah!
Palaka.
Pakita mo, pakita mo, pakita mo.
Ano pa, bilis, bilis? Yung tato mo. Ito. Ayan na sa gilid.
Sino nagpa-family
Wag na.
May sabihin ako sa inyo mamaya.
first?
Magandang araw po. Nandito po tayo ngayon sa video ni
iPad namin to.
iPad namin.
John Michael Pangan at kasama po natin si Sarah Vizcaya. So ano masabi mo? Dami kang girl. Okay? Girl. Okay?
Mali.
Dami kang girl.
Gandaan yung memes.
Okay.
Gandahan yung memes. Gandahan yung
Ganto.
Gandaan.
memes ko.
Ah, dali na ganta.
Dami kang girl. Okay.
Ay, mahiyain. Pero kapag ano, corruption, go na go.
Go na go.
Tawag dito, ano pa? Ano pa mga kanta?
La la la.
Ano?
Na ano po?
Michael, reaction.
Wala pong LC dito.
Wala pong board member tsaka board. Ang dami man girl. Okay.
Michael, isend mo to sa GC natin.
Ay,
Wala ka naman sinesend ni
Si Made.
mamaya na.
Isa.